Hello guys, magandang araw, magandang buhay po ulit sa inyong lahat dyan. Welcome back and again, this is Danz Collection. Update ko lang mga kakoleksyon kung magkano na ba yung value nitong hawak natin, old coins. So marami pa rin nag-aalok sa atin ito at nagtatanong kung ito ba ay binibili natin. Ito pong mga old coins na ito. Yan po. So kung bibili po ako nito, mga ganitong kondisyon, so wala naman tayong gagawin dito pag bumili po ako nito. Ayan, hindi naman po pwedeng ilagay sa frame itong mga old coins nga po siya, pero ano bang gagawin natin dito mga idol? Ayan, ito yung mga inaalok nyo. So hindi naman po nabibili ito. At marami pa rin po yung nalilito dito dahil nga nakakapanood po doon po sa mga ibang vlogger na ito po ay nabibili sa mataas na halaga. So napakataas po ng price nila rito, libo-libo. Kaya marami po yung naniniwala at umaasa ngayon na ito daw po ay nabibili sa mataas na halaga. So nasa inyo naman po yan mga idol kung paniniwalaan nyo yung mga sinasabi ng mga nagsasabi po na ito ay binibili nila sa mataas na halaga. So ang hawak po natin ngayon ay 50 centimos na nakaportrait po si Marcelo H. Del Pilar. Ayan po. At sa likod po nito yung agila po. Ayan. At may pangalan po dito sa ibaba, yung Jeffrey Peticopaga. So ito yung 50 centimos nung panahon po ng year 1980s mga idol. At may serye ito mula year 1983 hanggang year 1990. So napag-alaman ko mga kakoleksyon na ang hawak po natin ngayon na old na 50 sentimo na nasa good condition katulad nito. Ito po, nasa good condition po ito. Ay nagkakahalaga po ng 5 pesos hanggang 10 pesos mga idol, yung mga ganitong estado po ng barya. At nasa 60 pesos naman po yung uncirculated nito o yung bago nito mga idol. So nabibili po yun 60 pesos. So yun po yung mga tunay na halaga nito, mga 50 sentimo. So yan po mga idol, kung meron kayo nito, mga ganitong 50 sentimo, yung magandang klase po mga idol, yung bago pa.
So yun lang po yung pwede natin bilhin dito sa mga 50 sentimo. So kung meron kayo nito, mag direct message lang po kayo sa ating page at ipakita po yung larawan nito at pag-usapan po natin ng price kung magkano nyo ito ibebenta. So ang kailangan ko mga idol, isang set po nito na 50 centimos mula year 1983 hanggang year 1990. So dapat quality yung condition ng coins mga idol na pwedeng ilagay sa frame. Dahil kung ganito po, hindi po tayo bumibili nito, mga circulated coins. Wala naman tayong gagawin dito mga idol sa mga ganitong kondisyon ng coins. Ayan po. So hindi natin kailangan ito. Ayan. At may isang klase pa tayo mga idol na pwede natin bilhin dito, 1,000 hanggang 2,500. Baka nakapagtabi ka nito mga idol. So ito po yung patuloy po na hinahanap at binibili ng mga coin collector. So ano nga bang coin ito mga idol? So ito yung tinatawag na error coins na bihira pong makita sa sirkulasyon. So swerte mga idol kung nakapagtabi ka nito, dahil ito po yung mga binibili po talaga. So ang error po nun mga idol, double print mga idol. Yan, ganyan po. Dalawang mukha po ni Marcelo H. Del Pilar makikita mo rito sa harap ng coins. So ganun din po sa likod, double print po siya. So meron po tayong sample mga idol na makikita nyo ngayon dyan sa larawan. So yan po. So dapat ganyan po mga idol. Double print po yan. Yan. So isa rin po tayo sa naghahanap ng ganyang klaseng error mga idol, yung double print. So kung meron kayo nito ay mag-message lang po kayo at pag-usapan po natin yung price kung magkano po ninyo ibebenta ito. So yan lamang po mga idol. Maraming salamat po. God bless.